BH, lutong yan, ah.
Ang sarap, diba?
Mm. Saan ka galing?
Nga?
Saan ka galing?
Nakibarites?
Ha?
Sa ano, ibang parlor.
<laughs>
<laughs> Siyempre, no? January 2 na, videographer! 2024 na!
May sagap?
Yes! At dahil 2024 na mga kabata helmet, mas maraming issue, mas maraming chika! Ayan nga mga kabata helmet, sa lahat muna ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa mga inaipalan and upload namin ni videographer. Siyempre today si Berber, happy day pa rin, videographer! Eh wala akong nabiling popcorn, kaya de patata na lang muna. Nakakaloka, no, videographer? Mga bagay-bagay.
Hmm.
Ikakain ko na lang yan. At doon sa mga nag-PPM at nagtatanong, bakit hindi tayo sasawsaw o bakit wala pa tayong nilalabas na video about sa latest issue ngayon. Ayaw mo lang may dyan, mga batang helmet.
Oo, buhay niya.
Bahala sila sa buhay nila. Meron pang mas malalaking issue na kailangan nating tutukan. At eto nga, videographer, yung sa mga jeepney drivers.
Mm.
Pero eto, may nabalitaan ako. Hindi pa naman daw matutuloy, videographer. Totoo ba yan?
Oo, sabi. Oo, sabi sa news.
Pero ito mga batang helmet, kung babalikan lang natin yung during the campaign ni VP Leni, no? Talagang nakaka-uplift siya ng ano, ng moral na hindi kailangang i-phase out kasi may solusyon, di ba, videographer?
Mm.
So, sa mga hindi pa nakakapanood, mga kabatang helmet, ayan, ipapalabas ko yung short clip during the campaign sa rally ni VP Leni and doon sa interview niya sa Rappler regarding dun sa solusyon na ibibigay niya in terms naman sa modernization, videographer, ng mga jeep, di ba? Ikaw, videographer, ano masasabi mo dyan?
Sinayang natin siya.
Sinayang nila! Huwag mo akong damay!
Ah, sila, sila. <laughs>
<laughs> Hindi, sinayang talaga natin, mga kabata helmet. Kasi may damay tayo dito. Damay kami sa inyo.
Mm.
Damay din kayo sa amin. Kaya lang hindi kayo nakinig.
Tsaka during the lockdown, kumontra na si VP Leni nun, eh, na ano yung for modernization sila during the lockdown.
Yes. Yes. Yes.
Ayaw ni VP Leni yun. Kasi may solusyon, pwede ba namang hindi muna nung time na yun, kasi taggutom nun.
Kasi may solusyon naman eh. Yes. Oo. Tsaka hindi talaga totally magkakaroon ng phase out.
Mm.
Kaya nga, di ba, isa doon sa mga rallies ni VP Leni, nagkaroon pa ng lagdaan, di ba, videographer?
Oo, meron pa.
Sign-sign pa sila doon sa pader na talagang kasunduan yan.
Mm.
Kasama yung mga drivers, di ba?
Oo.
Kaya lang, ewan ko ba.
Anyari?
Mga batang helmet 2024 na.
Mga riders na katulad ko, gagawing lihitimo ni Pepe Leni ang ating hanap buhay para magkaroon tayo ng proteksyon at seguridad.
Para sa transport sector, plano ni Leni na ipatupad ang komprehensibo, makatao, at inklusibo na pagpapatupad ng transport sector. Kung may gobyernong tapat, lahat ng manibela, bibiyahe lahat. Kung may gobyernong tapat, lahat ng commuters makakasakay lahat. At walang mai-stranded sa mga terminal. Ang manibela at ang taong bayan ang magdadala kay Leni Robredo sa Malacanang.
I've been talking to many different transport groups. And alam mo, surprisingly, hindi sila kontra. Nahihirapan lang sila sa terms. Halimbawa, agree sila na it is time to start talking about modernization. Pero ang problema nila, sobrang mahal for them. Sobrang bigat ng terms. So, ang hinihingi lang naman nila, yung subsidies, lakihan. Yung terms ay habaan para makaya nila. And ako, agree ako sa kanila. Kasi pag hindi nila ito gagawin, ang makaka-comply lang yung dati ng may capacity. Pero yung bahagi ng transport sector na hirap, na dapat nga sila yung mas tinutulungan natin, sila yung hindi makaka-comply. And yun na yung nangyayari ngayon. Pero ang hindi ko maintindihan kung bakit nung height ng pandemic, na wala na nga silang mga biyahe, pinush pa ito ng pinush. Na I think yun yung mali doon, na yung the pandemic would have been the time na habaan nila yung pag-intindi sa kakulangan. Yun yung number one. Yung number two, I think also this is the time to seriously think about service contracting. Kasi ang tagal na nitong, may budget na ito actually. May budget na ito, I think 5.5 billion. Pero pag tiningnan natin, dun sa 5.5 billion that was set aside for service contracting, 1 billion pa lang yung nagagastos. It's somewhere between that amount. So, ngayon na nag-pandemic, di ba dapat sana ngayon yung time na mas naging active yung, kasi yung social distancing, para sana hindi naman nalulugi yung mga drivers. Ngayon na ang taas ng presyo ng gas.
Yes.
Sana mas may empathy yung pag-roll out ng mga policies. Kasi ang experience ko naman, ang tao basta kabahagi siya ng pagplano at naiintindihan niya kung bakit dapat ito gawin, mas cooperative naman siya. Sana huwag nating payagan na may mga maiiwan na naman. Agree naman tayo na dapat may shift na.
So ayan nga mga batang helmet, napanood nyo na, o diba nakakahinayang talaga, pero wala na talaga tayong magagawa, nangyari na yan. Nasa huli talaga ang pagsisisi, diba, Videographer?
Ay, pwede ba sila uling tanungin?
Ah, sige, sige, gusto ko yan, dahil 2024 na. Sige, Videographer, ibanat mo na yan!
Nahihirapan po ba kayo?
<coughs>
Nakagawa po ba kayo ng mali sa buhay nyo?
Hmm?
Ano po bang mali yun? Nagsisi po ba kayo?
Dami naman tanong, videographer.
O sige, di isa lang.
Pwede rin ba ako sumagot dyan?
Sige, umpisahan natin sa nakagawa na ba kayo ng mali? Nakagawa ka ba ng mali?
Oo naman.
Nagsisi ka ba?
Oo.
Anong ginawa mong pagsisisi?
Siyempre, nagsisi ako, videographer, pero inano ko sa sarili ko, inassure ko sa sarili ko na hindi ko na ulitin yon, yung pagkakamali na yon, at itatama ko yung pagkakamali na yon pag nabigyan ulit ako ng tsansa para itama yon.
O sige, gawin nating halimbawa na kunwari ang binoto mo yung kabilang kubol.
Hindi ako bumoto doon. <laughs>
<laughs> Kunwari lang!
Huwag yan! Kahit kunwari videographer.
Kunwari lang!
<laughs> Kahit kunwari lang, huwag ako. <laughs>
Kunwari lang.
O, hindi ka. Sa'yo, kunwari lang, binoto mo yung kabilang kubol.
Hindi, hindi ko kaya.
<laughs> Ay, hindi mo kaya.
<laughs>
Kahit kunwari lang makabata helmet, hindi ko kakayanin.
O sige, ganito na lang.
O, sige.
Sinong binoto mo nung nakaraang eleksyon? Dahil nabulol pa ako.
Siyempre, <laughs> siyempre, si VP Leni. Binoto ko.
Ano ngayon masasabi mo?
Tama yung naging desisyon ko.
Ano ngayon masasabi mo sa mga bumoto sa kabilang kubol?
Ano na? <laughs>
<laughs>
Ano na eh? O, di ba? Diyos ko, mga kabatang helmet, hindi naman sa parang sinisisi mo sila, sinisisi ko kayo, pero damay-damay nga tayo dito.
Damay pa kayo.
Ang isipin natin, yung mga kababayan natin na walang-wala, yung salat na salat. Alam nyo ba kahapon mga kabatang helmet, nung sumakay ako ng jeep, may matanda, Diyos ko, senior na videographer.
Hmm.
Kasama niya yung dalawa niyang apo.
Hmm.
Dahil nga siguro ito lang yung kakarampot na pera, yung dala ni Lola, kinandong niya na yung apo niya.
Hmm.
Siyempre, ako naman, naawa ako. Kuba na yung matanda eh. Kinandong pa niya yung apo niya na napakabigat. Siyempre, binayaran ko na lang.
Hmm.
Tatlo sila eh.
Hmm.
Pero di ba, doon yung makikita mga kabata helmet kung gaano kahirap yung buhay. Titiisin ng matanda dahil ito lang yung perang hawak niya. Kasi kailangan nilang makaluwas. Di ba? Doon yung nakakapanggigil. Diyos mio. Sabi nga, ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa taas, minsan nasa ilalim ka or nasa baba.
Oo, oo.
Kaya dapat maging mabuti tayong tao sa kapwa natin. Pilitin natin kahit napakahirap.
Pipilitin kong maging mabuti?
Diba? Oo.
Kahit doon sa bumoto doon sa kabilang kubol?
Oo. Kasi kailangan natin silang makasama
Saan?
sa laban na ito. <laughs>
<laughs>
Diyos mio. Nakakalungkot.
Ang hirap naman yan.
Hindi natin sila pwede iwanan, videographer.
Hindi ba sila lang bumoto eh.
Pilipino pa rin sila. Andito pa rin sila sa bansang Pilipinas at kasama pa rin natin sila. Kaya kailangan natin silang maisama na umangat.
Saan?
<laughs>
<laughs>
Pero ayun nga mga kabatang helmet, no? Nakakaloka lang talaga. Alam ko naman, ang iba sa inyo, eh, alam na yung issue na naglipa na ngayon sa social media. Regarding doon sa mga nawalan ng FB account, di ba, Medyo Gapar, nawalan ng mga pages.
<laughs> What, what?
Pero, hindi ako magsasalita about dyan, mga batang helmet.
Okay.
Kasi, meron pa ngang mas matinding issue na kinakaharap ng bansang Pilipinas.
Oo.
Hayaan na natin yung problema nila. Problema nila yon. Pero ito, yung problema natin, kung paano tayo aangat, paano tayo aasenso, at paano magbabayad ng utang yung mga nangutang sa atin.
<laughs> Ay.
<laughs> Di ba? Nakakaloka. Mekos-mekos talaga ang labanan, mga kabatang helmet.
Mekos, mekos.
Yung iba talaga, kumakapit na lang talaga sa mekos-mekos para lang maiangat ang buhay, di ba, Videographer? Ito pa nga pala, mga kabatang helmet. May nabasa na naman tayo. May pa-survey daw. At ito, yung top 12 na pwedeng lumabas daw sa senatorial race sa 2025.
Na? Matatalino ba yung mga yan?
Isa lang nakikita kong matalino dyan. <laughs>
<laughs>
Pero mga batang helmet, ako malamang sa malamang.
May nagsusuklay ba ng bigote doon?
Ay, naku, wala yata doon, videographer, pero tingnan nyo naman.
May nagsoli ba nung ano?
No comment ako dyan. Sinoli nga ba?
Yung,
At saka teka lang. Una sa lahat, sino nagpa-survey? Magkano yung binayad sa survey? O, diba?
eh di yung ano. <laughs>
Alam na this! So, ayan, nasa inyo na yung mga bata helmet. Kung maniniwala kayo sa line-up na yan na 2025, pero isa lang dyan ang talagang matino, videographer.
Matino na magsisilbi.
Yes, at totoo.
Meron ba?
Meron!
Sino?
Siyempre, nakapink!
<laughs>
Nasa inyo na yan kung ano magiging ganap para sa bansang Pilipinas, para sa mga susunod na taon. Nasa ating mga daliri, nasa ating mga kamay.
Pumili tayo ng matino na magsisilbi.
Yes. Yes.
Hindi yung
Ay, ako.
nangbubulsa ng tira.
Ha? Sino yan?
<laughs> Hindi mo alam.
<laughs>
<laughs>
So, ayun mga batang helmet. Happy, happy New Year! Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button para laging updated sa lahat ng mga latest issue na talagang pawang katotohanan lang mga kabatang helmet. Stay healthy, stay happy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhay keeps getting better every day. God bless everyone! Tara, tuloy na natin panonood.
Nang?
Mahaba-haba pa yun eh.
<laughs> Oh?
Mahaba-haba pa yung live. <laughs>